Tingnan nyo to, mga lodi, magagamit mo daw siya kapag ikay naplatan o nasiraan ka ng bearing. Yan, mga lodi, oh. O di ba, isasakay mo lang yung iyong gulong tapos pwede mo na ulit siyang paandarin para madala mo sa vulcanizing o kaya kung saan man pagawaan. Ala, ang galing yan. So, tama-tama yan sa mga nagmumotor na di interior ang gamit. Ano, so titingnan natin kung legit yan. So, subukan din natin, okay? Let's go! <laughs> Yo, mga lodi, at eto na siya. So, titingnan natin to kung ito nga, baka ito flat din. <laughs> Okay. Yan. Ito siya, mga lodi, oh. Yo, mga lodi, at eto na siya. Ayan, oh. <laughs> Ang galing! So, ang gagawin natin, yan, nakaganto yan kanina. So, ganto, tapos, dito natin ilalagay yung gulong ng ating motor. Yan, mga lodi, oh. Ang galing niya. Hindi kaya dito sa kabila. Ay, hindi dito. Dito talaga yun. Para, yan oh, malalim siya at hindi malalaglag yung gulong na ilalagay natin. So, <laughs> itry na natin to. Mga lodi, so itry na natin. So, dito natin itatry. Ano, kunwari flat lang siya. <laughs> Okay, ito, ganito ang paggamit sa kanya. Yan, ibubuka natin. Yan, mga lodi, nakaganto yan. So, ibubuka natin. Yan. Tapos, lagay natin dito. Yan, mga lodi. So, test natin. Yan, tapos ilagay na natin to. Sa atin yung muna. Yan. Ito, mga lodi, dapat ayusin na nga. Ng ayos na ayos. So, ito na, the moment of truth, mga lodi. Grabe ang init. <laughs> Yan na siya. Nagana kaya? Okay na. So, ito na, mga lodi, the moment of truth. So, syempre, dahan-dahan lang kasi nga flat tayo, eh, ang mahalaga, makarating lang tayo sa vulcanizing o sa pagawaan, ano. So, ito na. Moment of truth. Ito na, mga lodi, ha. So, ano nga, mga lodi, gumana yung ating gamit na nabili, oh. Mga lodi, kunwari, nandito na tayo sa vulcanizing shop. So, maiiwasan natin ang pagkasira ng interior o kaya nung goma natin dahil dito. So, kunin na natin. Ayun. <laughs> So, ang galing nito, mga lodi. So, itry ulit natin ang isa pa. At eto na nga, mga lodi, try ulit natin. Ito ang kuha niya habang umaandar siya. Ayan, mga lodi. So, ang tatandaan lang natin, mga lodi, huwag tayong magpapabilis kasi ang kanya lang ang purpose ay para madala tayo sa pinakamalapit na vulcanizing, ano, o sa pagawaan na pupuntahan mo. Hindi mo nga kailangan magpabilis kasi nga flat ka. Malaking tulong ito dun sa mga mapaplatan ng unahan. Pwede din naman sa hulihan, pwede mo siyang ilagay din sa hulihan para mas madali ang iyong pag-aakay. At ang napansin ko nga dito, mga lodi, kaya malubay o gumagalaw yung kanyang unang gulong, yung nasa pinakaunang gulong ay para sumunod siya pag kumikilo tayo katulad nito, mga lodi, oh. So yun na nga, mga lodi, para sa akin okay na okay itong ating roller na to kasi kita nyo naman kanina, no, pag naplatan, pwede pwede mo siyang gamitin na makarating ka para sa malapit na vulcanizing at hindi masisira yung interior mo. Okay yung goma mo kasi kahit tubeless, may posibilidad na masira pa rin yung gulong, ano, pag running flat ka. Ano, so para sa akin okay to. Yun nga lang, pag huling gulong yung naplatan ay di hindi aandar kasi yun yung nakaibot. Pero pwede mo pa rin siyang ilagay. Mas madali kang mag-aakay ngayon, hindi katulad dun sa flat na may kasira pa rin yung interior mo kahit hindi mo sakyan. Pag meron nito, hindi siya masisira, di ba, ano? At para sa akin, mga lodi, pang single lang siya ha. Hindi siya pwede sa tricycle kasi pag tricycle mabigat na o baka masira itong unahang ito. At saka, yan, ganyan lang ang size ng gulong na pwede sa kanya. Ano? So, disclaimer lang, bale ito'y base lang sa aking ginawa. Hindi ko alam kung gaano ang itatagal nito. Ano? So, kayo pa rin ang bahalang humusga. Bale, ang link nito ay ilalagay ko sa comment section. Okay?